O ako ni adto jud ko mismo sa maong kasal. Daghan kay isa ng tao dito, nangayo jud kog pasaylo dayon kay mo na akong giingon ako nakasala magyud ko kay ako man tong gibuhat kay usab po sa akong kauban sa simbahan. Mo po'y nisulti nako nya upo ko kay balo nga kato di ang sulti miingon siya nga haka-haka. Di ako matinud-anon bi ako isip ga serbisyo sa simbahan. Munang ako sa akong pagkahuman sa kasal ni adto dayon ko Monsignor Bohol, nangayo jud ko niya pasaylo nga Mons, pasaylo jud ko aning panahona nga mao jud ni nahitabo sa adlaw karon sa kasal. Wala jud ko magdahom ani Mons nga mao ni mahitabo. Og si Monsignor Bohol pod nangayo day na kuan po siya dayon ako nga maay kay niangkon ka sa imong sala. Ingko ako Mons, dili ko mo ako'y tao nga dili ko mobalibad sa sala nako unsay akong nakasalaan kay mo ni nga serbisyo ko sa simbahan, ako po'y tao nga dili madinumtanon. So gikan ko ni Monsignor Bohol, niadto dayon ko sa kasal. Akong giinan ang mga tao dito nga bisita kay mo na giingon ako mangay kog pasaylo niyong tanan ining buntaga kay mo na giingong nakasala ko kay ako ning nabuhat nga ingon ani kay tungod po sa akong kauban, pero di na lang jud ko magdala og ngalan og kinsa siya.
Mao ni kay di lang po niya istorya kung asa niya nadungog ang storya. So more or less sa mga kauban ra po na didto sa kumbento. Okay, dayon na nato.
Kay mo man ay giingon nga ang pagdala og kauban lisod na pud kaayo nga siya na po itong tumbokon. So nangay ko nila pasaylo, yung ako silang giingnan nga dili na taon ta magsige og kuan post post ug unsa pa diha, ilabi na gayud sa mga kaparian kay mo giingon wala po'y sala ang pari, kay mo giingon ang taga kumbento wala po'y sala mga sekretary.
Okay. So niingon siya nga walay sala ang mga taga-kumbento ug walay sala ang pare. Giako niya ang tanang sala. Di lang ko magdaghag storya. Kamo dira nga naminaw ug nagtan-aw ani nga video. Unsa inyo ika-istorya? Dapat lang ba nga siya ra gyud ang hanukan sa tanan kay siya gyud ang nagiging hinungdan sa sala? Nga matod pa niya nadungog ra pud niya ang istorya nga haka-haka. So iyahang gi submit ang iyang kaugalingon, gi-admit niya ang iyahang mali nga nahimo og niingon siya nga way sala ang pare og walay sala ang mga taga-kumbento. Padayon sa nato ha.
Walay sala sila tanan, ako ra gyud nakasalaan na mo nang mangay jud kog pasaylo sa mga kaparian, ilabi na ni father ko kay atong tayma nangay jud ko nagpasaylo dayon.
Di ginato malilong nga bawat action naa ginay reaction. So naman po'y tama sa giistorya nimo, pero dili jud siguro mo agree ang kadaghanan sa imuhang giingon nga walay mali sa gihimo ni Father ug walay mali sa kumbento. Well, klarohon nato nga kaning panghitabua naa ni siya tulo ka sides. Tanan naay mali. Apil na ta nga nag-apil-apil na asa tay mali. Okay, pwede man ta di mag-apil-apil ba para dili mo dako ang isyu, pero since lagi na diri sa social media, Samot na ning mga ubang sekta, mga ginaingon sa ato mga CFD nga sulpot, nga pati gani kita mga Katoliko, tawgon pud ta nilag sulpot pag once negatibo nga atong komento, which is wrong para sa kuha. Pangita man gud ning mga basher, samot na ning mga kontra sa relihiyon og sipyat sa mga Katoliko. Pero kung buot hunahunahon, dili man ni sa ano tibuok simbahan nga problema or issue, sa gibuhat lang man sa pare. So kung unsay gihimo sa pare, dili dapat magiging damay ang tibuok simbahang Katoliko. Og bisan pag kapwa Katoliko makaistorya pod og negatibo. Nganong tawagon man po nilag sulpot ang kapwa Katoliko nga mistorya negatibo nga ang atoa man gong gihisgutan dira is ang act man gud sa pare. Well, nangayo nagsorry si Ninang. Naa poy messenger post nagipakalat nga nangayo na daw sorry si Father, pero walay official video, walay official statement gikan sa Facebook account ni Father or sa parokya. Mga ano lang, mga shared post lang ang mga makita. Kay kung i-search nimo, wala kay makita. So, ang importante naay <laughs> nikalat nga post nga naay pag angkon. Pero dili siya purely 100% na apology kay lagi mura siya sound rationalizing ba. So para sa inyo ha, agree ba mo kay Nina nga siya ra daw ang naay mali tanan ug walay mali ang pare og ang kumbento? Pero sa tinud-anay lang pod, naagi mali pod ang gikasal. Kay pagka dungog nila sa gistorya sa ilahang ninang, dapat ang pagsalig dili unta 100%, no. Mao gini di ta magpatakag salig-salig lagi. Ug natay madunggan na storya. I-confirm gyud. Dapat nitawag sila sa kumbento to verify kung tinuod ba gyud na na-move ang oras. Kay mao na nahitabo nganong na late sila naabot. Tungod kay nag-expect sila nga na-move ang ilang oras. So wala sila na late na nagpa-late-late lang. Na late sila tungod sa misinformation na gihatod ni Ninang. Mao na klarong istorya. Si Ninang nga di na mo istorya kung kinsay iyahang nadunggan, maingon siya nga siya ra ang naay mali tanan. Pero kung nganong nibuto ni siya nga istorya, tungod manggod sa gipakita ang action ni Father or sa priest nato nga wala nag-consider. O, balik-balik naman ang istorya, kita naman tatanan sa nahitabo.